Good morning, everyone. <laughs> It's another day. Work na naman tayo. So today, I'll be finishing the painting ng mga ginawa ko na table doon sa workspace ng aking anak. So ito, pakita ko lang very quick ha, very quick. Oh, ito yung frame ng kanyang desktop table. So desktop dito. So dito ilalagay ang mga monitors, no? Monitors ng kanyang PC. Ayan, ito. Itong frame ay customized. <laughs> Sarili kong design. Ayan. So, kung titingnan natin, parang open siya dito sa harapan. Ang tabletop kasi dito, ang tabletop <laughs> nandito ilalagay ko ay yung matibay na laminated plyboard na dark brown black ang kulay. So, <clears throat> kasi matibay na siya, dito ko siya nilagyan ko siya ng parang malaking space dito sa harapan. So, ang idea, para kung gusto niyang pumasok ng konti, walang harang. Ayan, walang harang. So, dito ang brace niya. So, dito na banda sa gitna at sa likuran. Kasi ito yung magbe-bear ng most of the weight ng mga pieces, ano niya, accessories and monitors. So, ito, ayan. So, ngayon, i-finish ko na siya. Ito, ano, na-prime ko na siya ng ano, na-prime ko na siya ng, ang gamit ko dito ay epoxy primer. So, matibay na primer yan. So, ayan, oh, ayan, oh. So, dito, ayan. So, <clears throat> after this, pipinturahan ko na siya ng, ano muna, yung gray muna. Kasi ano to eh, ito primer, itong gray na to ay primer. So, itop coat ko siya ng, ano lang gagamitin ko, yung acrylic, no? Na latex. Yan, itop coat ko siya ng latex. Tapos, sprayan ko siya ng acrylic na black. Yan. Para maganda, parang ano ang dating, parang metal, parang kung titingnan mo, parang ano na siya, parang bakal. Ayan. So, yan lang muna. Yung iba, sa susunod na naman. <laughs> WanDos.